Biro niyo po, Mr. Chair, yung aking channel. I know not channel. Yung aking Facebook account o yung meta account ay sinuspenta ko ng 180 days. Parang yung mga iba na naging kandidato eh, mag-deliver lang yata ng suka ay eh, nabigyan na ng certificate of candidacy. Isa po akong proud member ng Team Suka. At atin pong lalabanan ang Team Sinusuka! Hindi ko inabot kasi kanina yung parang pinag-uusapan yung violations doon sa, um, kung kumbaga yung inyong standard na doon sa platform. Ano-ano nga po ba yung mga violations doon sa platform kung bakit ah uh, tinitake down ninyo or, or upon reporting tinatanggal ninyo yung post? Ah, uh, Mr. Chair. Po, meron po tayong uh, yung pinaka first level po, meron po tayong community guidelines. Community guide. uh, so sa so community guidelines po, andyan po yung mga pinagbabawal po natin yung hate speech, uh, election hey. misinformation, medical misinformation, or uh, uh, child child abuse materials. So, yun po yung mga example lang po ah uh, sa community guidelines po 'yon. Meron din po tayong mas stricto, meron po tayong advertiser friendly guidelines. Ito po yung mga additional po na guidelines para po sa mga nagmo-monetize po ng channel nila. Kasi po, ito po yung mga additional additional rules pa po ito uh, para po yung mga nagmo-monetize ng channel nila, meron pong additional responsibilities po na naka-impose po sa kanila. Okay. So you have the community guidelines at saka yung advertiser guidelines po. Ad so, so it's naman, advertiser at the same time yung mga content creator so they have to follow po yung parang syempre kailangan din nila yung first of all merong dapat they follow also yung community guidelines di ba so before uh, or sabay naman yung ina-apply niyo okay so yung mga hate speech uh yung mga sinasabi ninyo against doon sa um So, hindi, sinabi na kanina to ni Congressman Barber, yung tungkol sa mga pagmumura, di ba? Yung pagsasabi ng uh, threat. Mer meron ding threat na ganun eh. Well, I I, siguro hindi sa inyo, hindi sa Google, Mr. Spe uh, Mr. Chair, yung uh, nagpapakita ng video, Mr. Chair, na parang na-assume na mamamatay ka na. No, so meron akong ganong ano, pero mukhang hindi naman sa kanila. So, how do you consider that? For example, sa inyo, how do you consider that po? Kasi hindi sa inyo yan, sa ibang ano. So, you, would you consider that as, ano, as, as violation from your community guidelines? Yung pinipretend na patay ka na? Um so kung sa YouTube po for example po may nagsabi po na content creator na patay na patay ka na po uh -uh. um so yun po may, yun po ay isang example po ng election misinformation kasi uh -huh. po it goes to the qualification and status of the candidate kung kandidato po kayo di ba uh -huh. so yun po madali po yun ma-i-check kasi okay. kung confirm uh -huh. po na buhay naman po yung sinasabing patay na kandidato at yung content po na yon would be violate violative of the election misinformation policy at tatanggalin po yon sa platform. So even if walang nagre-report, halwa may ganong content, even if walang nagre-report, you are checking the content. I know, anihan ano yan, thousands yan every day. So meron ba kayo, meron bang ganong initiative ang uh, Google, Philippines? Apo, So sa present ko po Mr. Chair, um 97% po nang natatanggal ni Google ni YouTube ay automatic po, automatic na po siya na nade-detect. Meron po tayong 2% na galing po sa mga nagre-report. So, kung makikita nyo po, kadala karamihan po tala, over yung malaking numero po ay automatic na pong nade-detect. Pero yung mga, may mga kinds of uh, violations po na um, uh, yun po yung talagang kailangan may, may nagre-report po na user. So yun sa numero po ni Google, 2% po yung user reported. Okay. So, uh, so meron kayong mismong um, mechanisms on your platform to detect or to detect or to determine that? Meron kayong mechanisms or you are... Uh, sabi nyo kanina, no, um, 90% you are monitoring sa mabayon sa so sa kasi 2% huli. lang yung parang nireport reporte eh. so ibig sabihin nyo, this mechanisms talaga to check yung mga disinformation or or misinformation O oh, disinformation kasi ano to eh uh, pag disinformation kasi 'di ba parang uh, deliberately no na mag nagpapakalat ng mga ng mga maling information So sa huling transparency report po ni YouTube, uh, so 97% po ay na-detect ng uh, AI or machine learning technology po. So 97% po. 2% po yung user reported. So meron pong mga uh, sistema upang uh, ma-detect yung 97% na violation po ng community guidelines ni YouTube. So aside from AI, so how many percent is human intervention here? Sabi niyo may AI. So ilang porsyento rito yung human intervention? So sa huling transparency report po, sa lahat po ng tinanggal, 97% ay machine learning/AI slash AI detected, 2% po user report sensation. Ah, uh, mer meron po. How, you, how how would you define that in your platform po? Uh, a violation. Napin ko lang po yung community guidelines on. So So, sa definition, um, Sir Chair, dun sa Google, no, it is an act attempting to deceive someone by pretending that you are not, or th that you are another person, or false representation by one person, um, that he is another, or um, occupies another position. So, ganun po yung definition niyo no, sa Google na impersonation. So, so Mr. Chair, um, sa sa aming pong spam and deceptive practices, nakalista po dito spam, deceptive practices and scams policies. Number two, impersonation policy. So meron po kaming explicit na polisiya po against impersonation. Okay. Um, paano nyo po na-determine na merong violation on impersonation. So, ito ba, using lang yung mga trolls na nagre-report ng sabay-sabay, o nag-inform ah, nag, nag sa inyo ng sabay-sabay. Kasi ganyan po yung experience na ah, hindi naman kayo, no? Kaya, Mr. Chair, ah, sa Facebook kasi ito, eh. Tsaka sa Meta. Kaya gusto kong nandito sana yung Facebook and Meta. Kasi, Mr. Chair, 180 days suspended yung aking Facebook account ng Meta dahil sa impersonation so kaya gusto kong malaman din sa Google kung ano yung ibig sabihin nun. so ayun po mr chair uh, ano ba yung ano ba yung ano ano ba yung definition niyo yan kasi yung kung ganun din ba sa, sa definition niyo doon sa meta kasi wala na wala namang misrepresentation i think doon sa aking account no kaya mr chair uh, a natin talaga dito yung Meta at saka yung or yung Facebook. So uh, attorney Gonzales, so ano po yung sino, ano po yung sasabi niyo po? Sinasabi ko kanina no, yung impersonation on your platform. Uh, how how would you define that po? Mr. Chair, ito po, basahin ko po yung impersonation policy, Mr. Chair. Content intended to impersonate a person or channel is not allowed on YouTube. YouTube also enforces trademark holder rights. When a channel or content in the channel causes confusion about the source of goods and services advertised, it may not be allowed. So, meron po mga example po. Okay, can you uh, give us some? Don't post content on YouTube if it fits any of the descriptions noted below. Channel impersonation. A channel that copies another channel's profile. background or overall look and feel in such a way that it makes it look like someone else's channel the channel does not have to be 100% identical as long as the intent is clear to copy the other channel another example for mr chair personal impersonation mm. content intended to look like someone else is posting it okay so uh Ako kasi tingin ko wala akong binaviolate doon sa ano doon sa ganyang definition niyo at kahit na definition in general. So dahil sinasabi niya Mr. Chair na uh, dinidetermine ito ng AI yung impersonation, di ba kasama yan doon. So kapag may nag-mass report niyan o mga toll farms na so, nag-nag-mass report yan, automatic ba tinatanggal niyo yung uh, channel or do you have still have to investigate? Opo, uh, Mr. Chair. So, klaruhin ko lang po. Uh, sa sa YouTube po, um, hindi po factor yung dami po ng nagre-report. Mm -hmm. Kahit isang tao lang po mag-report, mare-review po yung content. Okay. And then, to your question po, kung automatic po bang tinatanggal, uh, for certain types of content, kunyari po, child sexual abuse content. Automatic na po tatanggalin niyo. Hindi na po kailangan na hmm. na, na may may, may mag-usap-usapan pa po doon. Pero meron po tayo. Dinalan tayo sa impersonation. Yun po sa mga ganyan po, sa mga ganyan pong impersonation dahil napakaimportante po diyan yung konteksto. Napakaimportante po diyan yung history. Yeah. Napaka-importante Napakaimportante po diyan yung uh, is it satire? Is it yung mga ganun po. So, in more li higher likelihood po yan po yung marami meron po, yan po yung merong human intervention na kailangan pong reviewin at pag-usapan dahil nga po pagdating sa impersonation ah uh, meron po clear cut meron pong may konti kailangan ng kont konteksto po okay so so that's the thing na no? naintindihan ko na yung sa ano sa YouTube so uh, yun na po uh, Mr. Chair kay Mr. Gonzales ni ko lang ito Mr. Chair dahil meron talaga ta ako tanong <laughs> dahil sa Facebook Biro nyo po, Mr. Chair, yung aking channel. Ay, no, not channel. Yung aking Facebook account, o yung meta account, ay sinuspend ako ng 180 days dahil dito sa rason na to, impersonation. So, wala naman akong ano, ni impersonate or, or I, I am pretending na ibang tao, kasi everyday experience ko na yun inanda eh, doon. So, yun na po, um, uh, inquiry lang, Mr. Chair, kung ano na po ba yung status nung invitation natin sa Facebook or sa Meta? Kasi sinasabi ba dito, sinasabi rito ang imbit ang imbitahin natin ay yung Meta Platforms Incorporated, one Meta Way, Menlo Park sa dito sa May California. So ano po bang ibig sabihin nun? So um, hindi ba sila pwedeng magpaliwanag dito? At least man lang itong nagbigay sa atin ng sulat na ito. Dahil alam ko po pag merong nagrereklamo sa kanila na ganito at ako ang magrereklamo ko do sa ginawa nilang pag-suspend ng aking account na 180 days. So, biro yon yun, kalahating taon, suspended ako dahil sa impersonation. So, gusto ko silang magpaliwanag kasi wala namang due process eh. Hindi nila ako binigyan ng rason bakit nila sinuspend yung aking account, uh, Mr. Chair. So, ano po ba yung status ng invitation natin sa kanila? Well, the two o oh, <clears throat> mentioned media, social media platforms, uh, send their excuse. Yun po yung, we will tackle that during the uh, the, the time that we will, uh, uh, shall we say, tackle administrative proceedings. Uh, and so far, that's why, the reason why we're doing that is that uh, we still do not have a quorum, uh, Your Honor. So we can take that matter later. When the uh, committee secretary will uh, inform the chair kung meron na po tayong quorum. Thank you. Sige. Do you have any um, other question to attorney Gonzalez? So wala na po okay na.